Gemini, ngayong araw dapat ay maging malawak ang iyong isipan, dahil kahit pa may makakausap na paiba-iba ang sinasabi na kay abangan, kung magagawa mong mapagpasensya ay okay dahil may aura kayo ng good vibes ng swerte kung talagang magkakasama sa mga project na inyong gustong gagawin. May sinyales na magkakabigayan kayo ng maayos na pagkakakitaan sa hinaharap. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay huwag sila makipag-transaction ngayong araw, pwedeng makakuha sila ng problema, kaya iyong sabihan na mas maaga nang sila ay mailigtas sa mga biglaang gagawin, at sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagalit na tao sa hinaharap ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay huwag kang magpapalate ng pasok sa hanap buhay at magbibigay ng tiwala kagad sa mga kasama, dahil suliranin ang iyong makukuha, kaya mas mainam na maging seryoso ka sa iyong sariling ginagawa ng matahimik nang makaiwas sa kalungkutan. Sa pagmamahalan ay walang sinyales na problema, ang lagi mong inuuna ang kaligayahan ng pamilya sa lahat ng oras ay lalong nagpaparami ng positive energy sa tahanan na maging mas maayos ang lahat. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-five, number ten at number thirty-six.